Okay guys, iyan natin tong ating Kia Pride, i-flex natin. Yan nga pala guys, ang Kia Pride ko ay ang pangalan niya ay si Maricel. Credit to sa unang may-ari ng Kia Pride na to. Salamat sa pagtitiwala sa akin. Nangako ako sa kanya na hanggat maaari hindi ko to ibibenta. Hindi ko to papakawalan kasi first owner siya eh. Kaya pinangalan ko sa kanya ay Maricel. Yan si Maricel. Yan, tingnan natin to guys. Yan. V1 engine to guys. Yan. All orig to. Meron tayong kurti-kurtina rito. Ayan guys. Pasok tayo guys sa loob. Yan, may konti tayong problema dito. Yan. Yan lang ang problema natin sa loob. Yan. Siyempre, marupok naman yan eh. Ang dali mabilihan yan. All orig to guys, oh. Tingnan mo guys. Nabili ko tong orig talaga kay Maricel. Yan. Ang tinatakbo pa lang guys, tingnan nyo. Nakuha ko to 62,000 tinatakbo. Pero tingnan nyo guys, oh. 67,000 yan. Nakaka 67,000 na ba guys? Nakaka 5,000 na ako takbo. Yan, tingnan nyo guys, oh. Orig yan, oh. Orig. Kahit guys yung mga upuan ito. Wasari. Sariwa guys. Tingnan nyo guys. Ito yung mga original na Kia. Tingnan guys, upuan ito. Yan oh, makapal pa guys. Makapal pa yung mga cover na. All orig. Ang ano guys, orig din yan, oh. Yan.
Stock to guys, stock ang mga parts nito. Tingnan natin guys ang makina guys. B1 engine ito. Tingnan natin ang engine bay. Ayan guys, medyo madumi lang, hindi kasi natin na papa-engine wash. Pero urig to guys. <clears throat> Ayan guys, oh. Nakalagay pa yung kung anong kulay niya. Yan, urig yan guys. Ito guys, kaya ito may mga tali kasi naka-urig linya pa yung aircon ko. Tsaka ako na pagka nasira na aircon ko, palipat ko linya nito. Kasi nagkabit kasi ako ng isa pang pan. Nagdagdag ako ng isa pang auxiliary pan. Kaya hindi na kumasya. Ito tayo guys sa likod. Ay, ang dumi lang guys. Pasensya na. Yan. Yan ang likod guys. Mayroon daw ng tubig at lagay ng gasolina kung sakaling maubos. Yan guys, urig din yan. Urig. Yan. Ito pa guys. Itong pinaka-urig. Yan. Tsaka ito ay original paint pa rin. Yan. Isa lang ang hindi original paint dito. Itong may pintuan. Yan lang hindi original paint yan. Yan. Original guys. Pati ito guys, original din oh. Kia. Pati susi guys, orig din. Kita nyo, Kia. Original na susi. Sa mga makakasalubong ko, sa mga makakita nitong Kia Pride na to, businahan nyo ako kahit paano. Yan. Sige guys. Pang ilalim ito guys, wala pa rin sira. Pang ilalim, wasari ang loob niyan, wasari ang ilalim nito. Walang bulok. Wala yung bulok. Kaya wala rin itong bulok sa ilalim.
Tsaka guys, pinatakbo ko siya eh. Yun guys, nagtutubig pa yan. Pinatakbo ko yan eh. Nagtutubig pa yan. Yung tubig oh. See? Tutubig pa yan.